Ako ang iyong kapitan. What's going on? My name is Captain Shades. Mahilig sa Captain Shades. Nandito tayo ngayon sa EDSA. Papuntang uh, Ilocos Sur tayo. Ano? Papuntang Vigan tayo. At uh, well, it's a Holy Week.
Captain, Captain Shades.
Ngayon muna, update namin kayo dito sa EDSA na kung saan kitang-kita nyo, walang uh, masyadong sasakyan. O well, meron din pero hindi masyadong traffic as uh, lagi nating ine-expect dito sa EDSA. Alam mo naman, pag nabanggit ang EDSA, eh traffic na kagad ang naiisip natin. Pero dito ngayon, dahil nga Holy Week, walang masyadong sasakyan, napakasarap pa magbiyahe, napaka-smooth ang uh, takbo natin dito. Siyempre, madadaanan natin ang Cubao, madadaanin natin ang uh, G M A, madadaanin natin ang uh, S M uh, North EDSA, and uh, of course, uh, may mga kasama tayo ngayon dito and we are enjoying the ride right now. Nakita nyo, may bus din dyan, pero smooth ang takbo ng mga sasakyan ngayon dito sa EDSA. And alam nyo ba ang ibig sabihin ng EDSA? It is Epifanio de los Santos Avenue. Yun pala ang ibig sabihin nun. And in nineteen fifties, actually, in the fifties, ito pala ang original na pangalan ng EDSA ay Highway fifty-four. That's right, Highway fifty-four was the original name of uh, EDSA. And uh, napalitan lang yan noong uh, uh, April seven, nineteen fifty-nine by virtue of Republic Act number twenty-one forty at uh, pinangalanan ng uh, Epifanio de los Santos Avenue o EDSA. Yan, kitang-kita nyo ha, napaka-smooth ng uh, takbo natin papuntang uh, Ilocos ngayon. Pero definitely, mamaya ng konti, eh, magka-traffic-traffic na naman dyan sa expressway. Ngayon, habang walang traffic, eh, enjoy lang natin. Kaya nga namin kayo ina-update dito sa Captain Shades Vlogs. Ako po ang iyong kapitan. What's going on? My name is Captain Shades. Sana maganda ang iyong uh, araw ngayon. And alam ko itong uh, Holy Week, marami kayong uh, uh, pupuntahan. Pero uh, sana naman magnilay-nilay tayo. Magnilay-nilay at hindi magtagay-tagay, lalo itong uh, paparating na Biyernes Santo. Ano? Mga kaibigan, yan, kitang-kita nyo, nandito na tayo ha. Wala, na-enjoy ko lang kasi itong uh, takbo ng ating sasakyan ngayon na napaka-smooth talaga. Oh. Ang sarap mag-video. Hindi nga kami tumigil mula nung uh, nandyan kami sa dyan sa may uh, anong tawag na nga dyan?
Diyan sa may um, Boni, Boni Serrano kami nag-start kanina at uh, wala talagang uh, uh, traffic.
Kami doon Ryan ito'y kami ito'y window.
Hindi kami tumigil from Boni Serrano hanggang dito sa kinaroroonan namin yon.
Nakay na.
Tuloy ang takbo, tuloy ang saya at sana tuloy-tuloy ito eh, no?
Plano no sa ti window makapanagtan tabamo
Itong uh, smooth uh, travel natin, mga kaibigan, wherever you go, wherever you may be ngayon, sana wag kalimutan, wag natin kalimutang uh, uh, magdasal at uh, syempre magsimba at uh, magnilay-nilay nga ngayong Semana Santa hanggang sa dumating ang Easter Sunday.
Oray sa Ilya, iligo kami ng Grab. Ngumigiyad ni Raylanan ke. Alam na window ta may sadik na.
And of course, we are on our way to Ilocos. And like what I've said a while ago, a lot of things will be done in uh, Ilocos, lalong-lalo na dyan sa um, Vigan. Ang daming pwedeng i-vlog dyan, ang daming uh, content na magagawa. Definitely, we are gonna be enjoying this uh, ride going to Ilocos. Dito lamang sa Captain Shades YouTube channel. Dun nga pala, sa hindi pa nakapag-subscribe sa atin, pakisubscribe na lang po and hit that notification bell para lagi kayong updated sa mga happenings dito sa ating channel na Captain Shades YouTube channel. Ayan, ang sarap naman magbiyahe pag uh, ganitong panahon dito sa EDSA, no? Kilalang kilala naman natin ang EDSA. Pag sinabi mo talagang EDSA, eh, traffic. Hindi lang traffic, kundi heavy traffic as in bumper to bumper. Pero ngayon, aba, ang sarap nga namang bumiyahe dito. Ah. May mga kasama tayo ngayon dito. Yeah, siya, nagkakwentuhan sila. Pero ako, nagva-vlog ngayon, ano? Wala, ang sarap lang kasing mag-vlog yun. Kita mo, wala kang makikita masyadong sasakyan, ano? Yan, oh wow! Ang sarap nga naman talagang bumiyahe. On our way to Ilocos Sur, dito lamang sa Captain Shades YouTube channel. And medyo talag, medyo matagal tayong hindi nag-vlog mga kasentro, pero right now, since uh, we are going to uh, the province, aba, eh, marami tayong pwedeng gawin doon at i-vlog dito sa ating channel na Captain Shades YouTube channel. Maraming salamat po. Sana wag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel and click that notification bell para updated kayo parate dito lamang sa ating munting channel. Konti pa lang kasi ang ating uh, subscribers, but then sana po sa inyong pagsuporta ay eh, madadagdagan yan. Salamat po sa inyo, ano? Happy travel, happy vacation. Enjoy the day. Enjoy your vacation wherever you go and always take care. Salamat. Thank you.